May isang kumpanya na hawak sa leeg ang buong mundo. Guess what? Hindi ito Apple o Samsung, hindi rin Tesla. Ito ay isang kumpanya sa Taiwan. Baka first time mo ring marinig ito dahil hindi sikat ang pangalan niya. Pero mainit ang mata ng US at China sa bansang Taiwan dahil sa company na ito. Ito ang Taiwan Semiconductor Manufacturing Company o TSMC. Literal na utak sa likod ng halos lahat ng modernong teknolohiya. Yung mga chips na ginagamit sa mga iPhones, sa mga aircon, smart doorbells, sa halos lahat ng computer, kotse, pati na rin sa F-35 fighter jets, at maging ang NASA's Perseverance rover na lumipad sa Mars, lahat yan galing sa kumpanyang ito. Sila ang may likha sa lahat mula sa mga brakes ng sasakyan mo hanggang sa AI ng cellphone mo. Kung bigla silang mawala sa mapa, magkakagulo ang mundo. Kung biglang ipasara ang kumpanyang ito, babalik ang mundo sa 1990s era. Sabi ng mga eksperto, ang chips ngayon ang bagong oil sa mundo. Ganon siya ka-valuable kasi sobrang dependent natin sa mga chips ngayon. At guess what? Isang kumpanya lang ang may hawak ng market. Sa hilagang kanlurang baybayin ng Taiwan, gumagawa ang TSMC ng 92% ng mga pinaka-advanced na chips sa buong mundo. Dalawang kumpanya lang sa planeta ang kayang gumawa ng chips na mas maliit pa sa 10 nanometers ang kayang gawin. Yung isa Samsung, yung isa naman TSMC. Pero wait, ano ba yung nanometer? Yung nanometer ay sukat ng transistor. Yung mga microscopic switches na 10,000 times mas manipis kaysa sa buhok ng tao. Ibig sabihin ng isang nanometer, isang bilyon na bahagi ng isang metro. The smaller the transistor, the more you can fit. At mas mabilis, mas matalino, at mas magiging powerful ang device mo. Pero paano nga ba naging hari ng chips ang Taiwan? Ironically, ang teknolohiya ay naimbento sa Amerika. Kaya nga tinawag ang Silicon Valley dahil karamihan ng chips ay gawa sa silicon. Noong 1990s, one-third ng chips sa mundo ay gawa sa Amerika. Ngayon, wala ni isang advanced chip ang ginawa sa US. Lahat ng malalaking kumpanya ngayon ay umaasa sa TSMC. Mapa-Apple man yan, Intel, Qualcomm, AMD, Nvidia, Huawei, Tesla, lahat hawak sa leeg ng TSMC. Hindi kasi madaling gumawa ng ganitong chip. Kung titignan mo yung chip na to, parang kasing laki lang ng kuko mo. Pero kung izo-zoom in mo ng izo-zoom in yan, nako, may 50 billion transistors yan. Gawa ito sa silicon wafers na parang manipis na salamin na ginagawang microchip. Dapat naka-protective gear ang mga empleyado kasi kahit isang butil ng alikabok lang, pwedeng masira ang buong batch na ang presyo, nako, milyong-milyong dolyar. Ang paggawa nito ay parang 75 layer ng cake, layer after layer ng copper, silicon at chemical na umaabot ng 3 buwan bago matapos ang isang batch. At sa prosesong yan, TSMC ang naging expert. Wala ni isang kumpanya sa mundo ang kayang gawin ang ginagawa nila. Pero ngayon, komplikado ng sitwasyon. Nasa gitna ng Giyera sa teknolohiya ang TSMC sa pagitan ng China at United States. Ang TSMC ang pinakamahalagang chip maker sa buong mundo at ang China at US ay parehong umaasa sa kumpanyang ito. Kaya sa gitna ng political tension, sinasabi ng mga analyst na kung sino man ang makahawak sa Taiwan ay siya ang magiging hari ng mundo. Kaya naman ang China talagang pinipilit na maangkin ang bansang ito. Samantala ang US, todo buhos ng pera para protektahan ang bansang ito mula sa pananakop. Sa madaling sabi, habang tumitibay ang mga chips, lalong umiikot ang mundo sa iisang kumpanya. At sa likod ng lahat ng gadgets, cars, at rockets, may nakatagong apat na letra lang, TSMC. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang informational contents, dito lang yan sa channel ko, kaya follow ka na. Subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.